Article 1 News Sa yes, uh, J-Mark, uh, pinarangalan at akinilala ng Philippine National Police o PNP ang katapangan at kabayanihan ni Police Staff Sergeant Carlo Navarro ng uh, Paranaque City Police Station. Si Navarro ang polis na nasugatan matapos saksakin ng isang suspect na kanyang inaaresto dahil sa panggugulo sa San Antonio Valley 8 noong biyernes personal na nagtungo si PNP Chief Police General Romel Francisco Marbil sa himpilan ng Paranaque City Police Station upang igawad kay Police Staff Sergeant Navarro ang medalya ng sugatang magiting at medalya ng kadakilaan kalakip ang token at tulong na penansyal. Ayon kay si PNP Chief Pardil, ang ipinakitang katapangan ni Navarro ay patuloy ng tapat na paglilingkod ng mga pulis at kanilang kahandaang isakripisyo ang sarili o ang sariling buhay para sa kapakanan ng publiko. Pakinggan natin ang tinig ni PNP Chief General Marbil. Mga pulis na namamatay. But this one, kita mo, mas naunan niya pong ano, ibigay ang buhay niya. Hindi ko nga kayo ginawa niya kanina eh. Sabi ko, pakinggan mo diyan, bumunod ka pa baril mo. Sabi niya, kami patay. eh. Ito pinapakita po lang namin ang mga pulis natin. They are willing to risk their life.